Hi guys! Ngayong araw nga ay aalis kami ni Mahal. Bibilhan nga daw niya ako ng cellphone dahil ang cellphone ko ay luma na. Napaka-sweet nga naman talaga ng boyfriend ko. Ayan na nga, after nga namin tumingin-tingin, nakapili na nga ako ng gusto ko. Salamat nga pala kay kuya na nag-assist sa amin. Isa nga ito sa pinakamahirap na desisyon sa buhay ko, guys. Mahal, kuha ka na ng corned beef, mahal. Kung anong gusto mo, kunin mo na. <laughs> Ano pa, mahal? Ano pang mga gusto ng mahal ko? <laughs> Bilhin mo na yung mga gusto mo, mahal. I got you. I got you, mahal.
Hindi pa nangalahati ito sa akin sa binili mo.
<laughs> Guys, alam niyo ba yung foreigner ko? Binilhan ako ng iPhone fourteen Pro Max. Yan ang foreigner ko. <laughs> Tapos ano yung binili mo para sa'yo, mahal? At ang binili niya para sa kanya ay <laughs> Pure Foods corned beef.
Pure Foods corned beef.
<laughs> Mahal, tingin tayo ng relo.
Diyos ko naman, mahal. Tsaka na mahal. Hindi pa ako nakakamove on doon sa binili mo.
<laughs>
May aftershock.
May aftershock ka pa? <laughs> Paano ba naman kung fully paid yung binili mo? <laughs> Guys, may foreigner na ako, guys. <laughs> Si mahal lang yan. <laughs> Naka fully paid yung iPhone Pro Max niya.
one terabyte.
<laughs>
iPhone fourteen Pro Max fully paid one terabyte.
Grabe, guys.
Secret lang.
Magkano yun sa Pinas, mahal? Ang laki nun, no?
Siguro ano.
Nasa eighty?
Huwag mo sabihin.
Ano, mahal? Ayaw sumarado ng bibig mo? Bakit? <laughs>
Ayaw na, ayaw ko. <laughs> Parang lagi akong tulala, mahal. Yung nakangangaba ako na ang lalim ng iniisip ko. Hindi ko alam kung ano. Kung kakayanin ko pa.
Ibalik na ba natin? <laughs>
Hindi, joke lang, joke.
Ano?
Joke lang, pero ano yung nga nga, hindi joke. <laughs> Stroke. <laughs> Yan mo ito, baka mawala.
Mm.
Pag ito'y nawala, siguradong iwawala mo rin ako. Kasi kami nito, magkatumbas na. Katumbas ko na ito.
Ayan na nga guys, at umorder na lang ng pagkain si Mahal.